Mahigit sampung taon na ang lumipas pero dama pa rin ng mga Pilipino ang pag-asang inihatid ni Pope Francis nang bumisita siya sa Pilipinas noong twenty fifteen. Makasaysayan po ito, lalo't isa sa mga pagtitipon noon ang pinakamalaking papal crowd sa kasaysayan. At si Pope Francis tinawag pang Lolo Kiko. Balikan po natin yan sa pagtutok ni Salima Refran.
Bitbit ang kanilang debosyon at malalim na pananampalataya. Taos-pusong inabangan ng mga Pilipino ang pagdating ni Pope Francis sa bansa, Enero noong twenty fifteen.
Ayan na nga. Talaga.
Ang kanilang paghihintay, sinuklian ng ngiti ng binansagang People's Pope. Ngiting tila simbolo ng pag-asa para sa mga kababayan nating may kani-kanilang hiling at panalangin.
Wish ko para ang buong mundo magkaroon ng pag-ibig, pagmamahal, kapayapaan sa bawat isa.
Pagdasal niya po ako, babago yung buhay namin.
Dear brothers and sisters, may every prayer of our heart.
Ang kilalang katangian ng mga Pinoy na pagiging hospitable, mainit na pinaramdam sa ikatlong Santo Papang bumisita sa Pilipinas. Espesyal para sa isang bansa na ang mayorya ng populasyon ay Katoliko.
And its potential to devastation caused by typhoon.
Sa kanyang pagbisita, ibinahagi ng Santo Papa ang kanyang paniniwala at mga panawagan.
I hope that these prophetic psalms will challenge everyone at all levels of society to reject every form of corruption which diverts resources from the poor.
Ipinamalas niya rin ang kanyang pagiging mapagbiro sa misang ginanap sa Manila Cathedral.
Do you love me? Then thank you very much.
Pero seryoso ang kanyang mensahe sa mga tauhan ng simbahan na mamuhay ng payak para maunawaan ang nararanasan ng mga kapuspalad.
I read the, the word of Jesus. Only by becoming poor ourselves will we be able to identify with the least of our brothers and sisters.
Sa kanyang simpleng kaway at pagbati, nabuhay ang pananampalataya ng mga Katolikong Pilipino. Mapabata o matanda, babae o lalaki, malayang nagpakita ng kanilang nag-uumapaw na kasiyahan sa presensya ng pinakamataas na leader ng simbahang Katolika.
Marami na po ang mga batang pinabayaan ng kanilang mga magulang. Bakit po pumapayag ang Diyos na may ganitong nangyayari?
Malapit sa mga kabataan at salat, kaya namang binansagan siyang Lolo Kiko ng mga Pilipino.
Ang mainit na pagtanggap ng ating mga kababayan mas nasaksihan sa kanyang misa sa Quirino Grandstand na tinatayang dinaluhan ng nasa anim hanggang pitong milyong individual.
Maraming maraming salamat po.
Dahilan para maitala itong pinakamalaking papal crowd sa kasaysayan ng mundo.
All of us are God's children, members of God's family. But through sin, man has disfigured that natural beauty.
Mula sa Maynila, dama ang malalim na debosyon at paniniwala ng mga Pilipino. Hanggang sa Leyte, na unti-unti palang bumabangon sa hagupit ng Bagyong Yolanda. Ang mga mananampalataya hindi nagpatinag sa ulang sumabay sa agos ng kanilang pananampalataya. Sabay sa buhos ng ulan, ang buhos ng kanilang pagmamahal at pasasalamat.
Survivor kami ito Yolanda. And mag, mas gumaan na gud dyan at amon pakiramdam nga kumita kami kang Papa.
Maging ang Santo Papa, di alintana ang malakas na hangin at ulan. Suot ang kanyang dilaw na kapote, gaya ng mga naroroon, nakangiti pa rin niyang binati ang publiko. Ang presensya ng leader ng simbahan ay tila naging simbolo ng pag-asa at pagbangon.
I'm here to be with you.
Un poco tarde, me dirán, es verdad.
A little bit late, I have to say,
Pero estoy.
but I'm here.
Maswerte ang Pilipinas na mabisita ng leader na may bukas na paniniwala at puso para sa mahihirap. Ang People's Pope ay tila naging daan para maniwala at magkaroon ng malalim na pag-asa at pananalig ang mga Pilipino.
Don't forget to pray for me. God bless you.
Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, nakatutok, twenty-four Oras.